Magpunta kami, susunduin ko na naman yung anak ko sa bangko kung saan siya nagwo-work. O pupunta muna ako ng Walmart. So, pinapadrive ko yung husband ko kasi alam niyo na guys, hindi ko naman alam mag-drive. Hindi ko muna disturbuhin kasi nga <laughs> nagda-drive. Nagda-drive siya. Yan guys. Kasi pag mag-drive, pag kinakausap ko, magsasalita rin eh. Eh, diba? Disturbo. So, dyan lang ako banda nagwo-work. Dyan banda. Kaso lang hindi ko mapapakita kung gaano. Saka dito kami kumakain minsan ng Jack in the Box. The box, the box. So, ganito pala yung itsura ng box dito, ah, ng bus dito. So, ito yung bus dito. Bus lang ang pwede. So, may bus. So, ayan si bus. Ayan. Ay, hindi kita dito. Si bus kasi guys, kaya pahirapan din pag magsakay ka dito ng bus, hindi kagaya sa atin sa Pilipinas. Nasa Pilipinas, within or every minute, every seconds, may bus. Dito, pinaka maaga na yung every fifteen minutes. But if uh, weekend day, I think thirty, every thirty minutes. So, matagal. Minsan may one hour pa bago dadating yung bus. Sa bus stop din, hindi kagaya sa atin sa Pilipinas na ang bus doon minsan headache. Kasi kahit hindi nila hindi nila bus stop or hindi nila time to stop, ang iba magpi-pick up, lalo na pag walang mga enforcer. So may ang mga enforcer sa Pilipinas or ang law, mayroon naman silang pinapatupad. Ang tao lang talaga ang matigas ang ulo. So hindi yan sa law natin na wala tayong ganon, pero ang disiplina lang sa sarili. 'Di ba? Agree kayo guys kung tama ba o hindi. Kasi 'di ba kahit ang jeep hindi pa naka ano sa side, mayroon pang nakasunod nga masasakyan sa kanya. Ah, mag-stop over yan sa gitna. Kasi may pasahero. Kukunin may pasahero. Pero pag ang, pa, ang pasahero bababa, Pag ang pasahero bababa, sasabihan ng driver na, wait muna, hindi dito ang babaan. Di ba? Kasi nga, hindi nga naman, totoo naman na hindi ganun ang babaan. Pero, kung ang pasahero ay magpapara na sa outsider dahil nga, nag, nag-aano ng mga pasahero, kahit hindi hinto, hin, uh, jeepney stop, hihinto sila. So, nasa tao lang talaga yun. Hihinto sila kasi wala silang nakitang enforcer. Hmm? So, ganun yung role ng Pilipinas. Hindi ko sa minamaliit yung role doon. Kaso lang, hindi sa role ng government. Mostly naman ang government sa role ng mga sa jeepney at bus ha, or any ano, uh, vehicles, mayroon silang roles. Ang driver lang ang hindi sumusunod ng rules, lalo na pag hindi sila nakakita ng ano, enforcer. So, sorry sa natamaan, pero ganun talaga ang uh, behavior ng Pilipino. Hindi naman lahat, pero mayroon, mostly. Kasi nung galing ako sa Pilipinas, Diyos ko, nahimatay ako sa galit, sa asar. Dahil, siyempre, alam nga, banggain namin sa sasakyan namin, no, yung jeep. Sa front namin, naghinto sa front kasi may, may pasahero. Say hi to my vlog, Jerry.
Hi.
Hi, mga ka-Charlotte. Si mga ka-Charlotte.
Hmm?
<laughs> Kasi mga ka-Charlotte. <coughs> Excuse me, guys. So, wala na akong magawa. Kailangan ko naman. Alam niyo naman, guys, habang nag-vlog tayo. So, kailangan natin may gagawing vlog. So, mahirap din, guys, kasi pakapalan ng mukha pag magba-vlog tayo. Kasi sabi nila, oh, vlogger ka, it's not easy. Kasi cost of time, mag-edit or anything. Where are you going?
I have to circle around. There's no parking.
Why? We need to wait, supposed to be. Because I, I wanted to be near in there. So, you go back in that side din. Because I think that lady is going out.
Yeah, they're taking so long and there are cars behind me.
No, last time you can you can stay in a side, yeah? You did that one. Ano?
They're still waiting.
But anyway, thank you for watching on my vlog, guys. This is uh, Charlotte Eyana U S A on my YouTube channel, Charlotte Eyana U S A. In my YouTube channel. Sana po lagi kayong nandyan sa YouTube channel ko, guys. And, and my Facebook is Charlotte Spock. And my page, ano, page pala is Charlotte Spock. And my Facebook is